What's up guys? Welcome back sa ating channel, Coins T V. At eto nga guys, itutuloy natin yung ating coin hunting series dito sa halagang two hundred pesos na B S P at N G C na piso. At nakaka one hundred na nga tayo dyan guys. At kukuha ulit tayo dito ng fifty pesos para sa ating coin hunting for today. Sana pala rin tayo dito dahil dun sa pangalawang fifty pesos natin, bokya tayo. Pero dun sa unang fifty pesos, nakahunt tayo dun ng error na tone coin at may bonus na two thousand three. So sana dito, nandito na yung ating pilit na hinahunt na year two thousand five na hard to find sa B S P. Pero syempre kasama ang ikukunin natin dyan yung semi hard to find at error coin kung suswertihin. So kuha tayo dito ng fifty pesos guys.
At twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really
So ayan guys, fifty pesos ulit at hinati natin siya sa dalawang batch. Ayan, pero syempre bago tayo magsimula, ang aking pasasalamat sa aking mga subscriber na patuloy na sumusuporta po dito sa ating channel. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat guys. Lalong-lalo na po doon sa nag-share at nagla-like sa ating video. Maraming salamat po sa inyong lahat. At maging sa ating mga silent viewer, maraming salamat po. At sa mga viewers natin abroad, maraming salamat sa inyong lahat, mga ma'am, mga sir. So tara guys, samahan nyo akong muli dito sa ating coin hunting. Another fifty pesos sa one piso. So tara guys, ang first coin natin, B S P na tone coin kung tawagin. At ang ganda niya guys, oh. Year twenty sixteen. So, pero hayaan na natin dyan yan. Next coin natin, twenty eighteen, at nag-corrosion na guys yung sa bandang mukha ni Jose Rizal. So silipin natin. Bubo na guys. So damage coin lang yan. At hindi na maganda talaga yung ating mga barya ngayon dahil nagkakaganyan ang karamihan. Lumulubo, pumuputok. Yung pinaka-coating niya guys, hindi na maganda. Okay, shout out dyan sa Bangko Sentral. Okay, proceed na tayo dito. Next coin natin, twenty fifteen, common. Next coin natin, year twenty ten.
Common. At year twenty thirteen na hindi na rin maganda ang kondisyon. At meron tayo ditong non-magnetic na year nineteen ninety-eight. At hindi na rin maganda yung kanyang kondisyon guys. So silipin lang ulit natin to guys. So wala naman. So hayaan na natin dyan yan sa sirkulasyon. Hayaan na natin sa mga ka-hunter natin. Year twenty eighteen. So silipin lang ulit din natin to at di natin makita. Okay, wala naman special kaya dyan na yan. Next coin natin, year twenty eleven. At next coin, year twenty eighteen na low mint mark. Common lang din yan. At ang ating next coin, year twenty nineteen na low mint mark. Common. At isa pang twenty nineteen. Next coin, twenty eighteen na low mint mark. So common. At syempre maraming salamat din po sa mga kapwa ko coin hunter na sumusuporta po dito sa ating channel. At syempre sa mga idol natin na coin collector. Maraming salamat po sa inyong lahat. Okay, next coin natin, twenty nineteen na upper mint mark. At ang ating sunod ay twenty eighteen. Ayan, common. At kailan kaya makukumpleto yung ating series na to na two thousand five na lang ang kulang guys dito sa B S P. So sana makahunt tayo niyan isang araw. At talaga namang napakasaya natin kapag nakuha natin yung year two thousand five na yan na napakatagal na nating nagko-coin hunting. Hindi pa rin natin siya makita-kita. Puro semi-hard to find at error yung ating natatagpuan at maganda naman yon. Pero mas maganda kung yung year two thousand five. Okay, at eto na nga tayo sa ating last coin dito sa ating first batch. Year twenty nineteen na low mint mark. So common lang din. At eto, dumako na tayo sa ating second batch dahil dito sa first, first batch, bokya tayo. So sana dito pala rin tayo guys. So gising. <laughs> Okay, syempre bago tayo magsimula, baka po hindi ka pa nakasubscribe dito sa ating channel. At gusto mo naman yung mga ganitong video guys na pinag-uusapan yung ating mga barya at sa uh, coin hunting, pasuyo na po ng subscribe button dyan at yung notification bell guys. <laughs> Nabubulol pa, huwag niyo pong kakalimutan para po updated ka po sa mga coin hunting series natin na gagawin pa at sa mga coin update na rin.
Okay guys, eto na ang ating first coin dito sa ating second batch. N G C year twenty eighteen. Common. Next coin natin, year twenty ten. Common lang din. Next coin, twenty fifteen. Common. Next coin, twenty eighteen na low mint mark. Meron tayo ditong nineteen ninety-seven na hindi na maganda ang kanyang kondisyon guys. Pero sisilipin natin yan. Okay guys, ikikip natin to dahil error to guys. Yung kanyang mint year, doble. Yung nineteen ninety-seven, lalo na dito sa may seven. Tsaka dito sa dalawang nine. So kitang kita. Kitang kita guys yung kanyang mint year doubling. Okay? At lilinisin to, lilinisin ko to guys. Ipapakita ko sa inyo. Tignan natin kung lalabas talaga siya. Okay, diyan ka lang. Nakadali tayo ng error na non-magnetic yan. Kabilang to sa non-magnetic guys, nineteen ninety-seven. Ayan. Okay, proceed na tayo dito. Next coin natin, year twenty sixteen. So common at another non-magnetic to guys. nineteen ninety-six. So medyo good condition pa to pero hayaan na natin yan dyan sa ating mga ka-hunter. At ang ating next coin, year twenty nineteen na upper mint mark. So common. Next coin, year twenty ten. At ang ating next coin ay nag-corrosion na naman. N G C to guys. So hayaan na natin dyan yan. Next coin, twenty eighteen na low mint mark. Next coin, twenty eighteen. Ang ating sunod ay twenty nineteen. Next coin, twenty eighteen na low mint mark pa rin. Next coin, twenty eighteen. Common. Next coin natin, twenty eighteen pa rin na low mint mark. So sisilipin lang natin to guys. At wala namang kakaiba. So hayaan na natin dyan yan sa sirkulasyon. Next coin natin, twenty eighteen. So common. At isa pang twenty eighteen. At dito na tayo sa B S P twenty thirteen. So common lang din. Next coin, twenty oh four. Common. twenty eighteen. So common lang din. Next coin natin, twenty eighteen. Common. At isa pang twenty eighteen. At ito na nga ang ating last two coin guys.
Next coin natin, twenty thirteen na ay twenty twelve. So naduling na. Ang ating last coin guys, year twenty fourteen. So ayan, nakadali naman tayo guys dito ng non-magnetic na nineteen ninety-seven na doubling. So ayan no, napakaganda rin ng barya na to guys. So sisilipin lang natin ulit. At error na error talaga siya guys. So lilinisin natin to at i-update na rin natin to guys. So alamin natin tong nineteen ninety-seven na to kung magkano na ba to ngayong year twenty twenty-four. Ito ba ay rare coin na ba? Hard to find, semi-hard to find, or common lamang? So tara guys, punta tayo sa ating source, ang n dot numista, kung saan tayo nag-a-update ng mga nahunt natin at hawak na nating coin. So lipat lang tayo dito sa non-magnetic. So ayan guys, at ang sample dito ay sakto nineteen ninety-seven. At ang kanyang features guys, so ang kanyang composition, nickel ay copper nickel. So ayan, at diretso na nga tayo dito sa ating i-update na nineteen ninety-seven. So ayan, ninety-five, ninety-six, ninety-seven. So ayan guys, meron lang isang variation ang nineteen ninety-seven. At mayroon siyang frequency na thirty-seven percent. So ayan. At masasabi natin ito ay common lamang, pero yung ating hawak na nahunt guys, may additional value yon dahil may error. Okay, ang kanyang price appraisal guys sa good condition, ayan, four pesos ninety centavos. Dito naman sa very good, five pesos fifty centavos. Sa fine condition, eight pesos sixty centavos. At dito sa very fine, fourteen pesos. At sa extra fine, twenty-one pesos. Sa A U condition, thirty-one pesos. At sa uncirculated, fifty-six pesos. So hindi na masama guys kung may hawak kayong uncirculated na nineteen ninety-seven, fifty-six pesos. So ayan ang kanyang status, nananatiling common. At dito nga sa non-magnetic, ang pinakamahal ay etong ating nahunt, fifty-six pesos. At sinundan ng nineteen ninety-five na fifty-five pesos. So ayan, top one pa pala siya dito sa ating record sa Numista. fifty-six pesos, hindi na masama kung may uncirculated kayo. Pero ito guys, may additional value to dahil error to. Doubling. Okay, pag nalinis natin to, makikita natin yan.
So personal collection lang naman to guys. Walang kaso kung linisin ko. Pang akin lang naman to. Di ko namang ibebenta yan. So okay, okay. Maraming salamat po sa mga sumama dito sa ating coin hunting guys. So huling fifty pesos na yung susunod natin sa ating coin hunting. At sana po ay patuloy nyong i-share at i-like yung ating video. Maraming salamat guys. Keep safe always and God bless.